So yun na nga mga kaakay, nandito po tayo sa Barangay San Antonio, Floridablanca, Pampanga. Kasama po natin si dating Secretary Marites Lopez Montemayor.
Good afternoon.
Dito po. May beneficiary po tayo dito. Sek, ano pong pangalan ng beneficiary natin dito? Pakihawak po.
Eden Kapulong po.
Eden Kapulong. Na paano po si...
Stroke po.
Ilang taon na po ba si...
77.
77 po. Tara, pasok po tayo, guys. Kasama natin si John Pangan. Siya. Kuya, ano pong pangalan niyo?
Edilberto Kapulong.
Kapulong.
Edelberto
Na paano po kayo, kuya?
Hindi ko makalakad eh.
Hindi na po makalakad. So, kasama ko po si dating Secretary Marites Lopez Montemayor at ang Akay ni Sol. May bigay po kami ng bagong wheelchair sa inyo, Tay. So, ano po masasabi niyo sa Akay ni Sol?
Salamat.
Ano po masasabi niyo sa nag-request? Siya po yung nag-request sa inyo.
Opo.
Salamat din. Ay,
Naiiyak si tatay. Sige po, try na po natin, tay, no? Try na po natin. So yun na nga po mga kakay, isa na naman po yung natulungan natin dito sa Barangay San Antonio, Floridablanca, Pampanga. At maraming salamat kay dating Secretary Marites Lopez Montemayor. Ano po masasabi niyo sa mga kasama natin, kina Kuya Ching, Big Boy, sa Akay ni Sol?
Maraming maraming salamat po, Kuya Ching, sa Akay ni Sol po, Kuya Ching, Big Boy, at kay Pambansang Konsehal po, Jojo Bitug. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa tayong matulungan. Katulad po ni Kuya, at least po makakalabas na po siya ngayon pagpasyal sa labas-labas.
Ayun. Maraming salamat po din sa inyo, dating Secretary, Kumaring Tess, sa kasipagan niyo po.
Thank you po.
Marami po tayong natutulungan dito sa mga kabarangay natin.
Opo.
Dito sa Barangay San Antonio, Floridablanca, Pampanga.
Maraming salamat po.
So yun na nga guys, Parin Jun. Ayan, nandito po si Jun Pangan. Anong masasabi mo sa Akay ni Sol?
Marami po salamat po, Akay ni Sol po, dahil sa mga binibigay niyo pong tulong sa aming bayan. Yun lang po. Marami po salamat.
Ayun, maraming salamat din kay Jun Pangan po. So yun na nga, Kuya Ching, ha. Maraming maraming salamat po. Big Boy, Akay ni Sol, maraming salamat.
Maraming salamat po.
Walang sawang pasasalamat, Akay ni Sol. So, magpaalam ta na, Mars. So, bye guys!
Okay po. Bye po. <laughs>